Virgo, tignan po natin kung ano ba yung mensahe sa'yo ngayong full moon, April 6, 2023, 12:34 p.m. po yan dito sa atin. That is Monday, Thursday. This is full pink moon. So, pwede po kayong mag-manifest. Ayan, meron tayong manifestation video po dito sa ating channel. Ayan, watch nyo na lang po kung hindi nyo pa napapanood or kung hindi nyo alam kung paano ba mag-manifest. So, tignan po natin ano po ang mensahe natin for Virgo. Okay, saan ka ba dapat mag-focus? You should focus, you should pay attention to Virgo. Tignan natin. Okay, Knight of Swords, sa mga sasabihin po ninyo, sa mga decisions, do not be impulsive. Tignan nyo kapag merong, okay, meron kasi mga tao, Virgo, na parang susulitin nila na you are happy, susulitin nila na maganda yung energy mo, tapos tsaka sila magtatanong sa'yo, tsaka sila hihingi ng opinion mo. So, ikaw naman dito, magbibigay ka ng opinion mo without thinking, parang ganyan. Kasi you are excited, you are overjoyed, you are overwhelmed. Ayan po, so wag kayo basta-basta magbibitaw ng salita. Pwede kasi na maipit kayo dito, Virgo, sa mga sasabihin ninyo. So, wag kayong padalos-dalos. Pay attention to your <laughs> mouth. Pay attention to your, to your decisions. Ngayong full moon po na ito. So, yan. Pay attention, okay? So, tignan po natin ano ba yung dapat mong iwasan. Spirit guide, ano po ang dapat iwasan ni Virgo? Dapat iwasan ni Virgo, Spirit Guide, ngayong full moon. Okay. Mayroon ang lumabas na. Oh, di ba? New beginnings. Okay. So, medyo iwasan daw ninyo ditong, ano ba, laging magsimula. Yung kasi yung iba sa inyo, pwedeng hindi nyo tinatapos yung mga ginagawa ninyo. Pero ito na naman, may sisimulan na naman kayo. Okay, so, ayun nga yun. Huwag kayong magpadalos-dalos dito na, ay, ito, magandang simulan to, ganito, ganyan. So, magsimula na lang kayo pag new moon kayo magsimula. Huwag ngayong full moon. So, ngayong full moon, completion yung kailangan nyo dito. Tapusin ninyo yung mga dapat ninyong tapusin. Iwasan ninyo na gumawa ng mga bagay na, ayun nga, nadala lang kayo ng emosyon ninyo. At, ito na, sisimulan ko na to kasi ganito, ganyan. So, iwasan nyo po yun. Ngayon is the time to complete yung mga dapat ninyong kumpletuhin, dapat ninyong tapusin. Ngayong full moon na ito. Okay, so magsimula kayo pag new moon na. So, pag may mga tao dito sa paligid ninyo na pinupush kayo, na simulan nyo na yan, simulan nyo na yan, simulan mo na yan, Virgo. Bakit sila ayaw nilang simulan? Bakit ikaw yung pinipilit nila? So, parang ikaw yung ano nila, yung tester nila, ganon. So, iwasan mo yung mga taong ganyan, na lagi kang pinupush. Yung napaka-pushy ba? <laughs> Iwasan mo yung mga taong yan. Tignan natin, pagdating naman po sa Ang pangit pakinggan, no? Pero di ko na ulitin yun. <laughs> Tingnan natin, ano ba yung blockages mo? Bakit ba hindi nangyayari yung mga wini-wish mo? Yung mga minamanifest mo? Bakit parang walang progress sa lahat ng ginagawa mo? Tingnan natin, Spirit Guide. Kaya yung iba sa inyo tuloy, palipat-lipat kayo ng mga decisions, paiba-iba kayo ng mga, kunwari, trabaho, ganyan. Kasi, or ng mga ginagawa ninyo. Kasi feeling ninyo walang nangyayari, ba't walang progress? Tingnan po natin. Spirit Guide. Okay, strength. You know, inner circle. So, alamin mo, Virgo, saan ka ba magaling? Alamin mo din kung yung mga taong nasa paligid mo ba ay talagang suportado ka or yung mga taong nga lang na pinupush ka kung saan-saan. So, may mga tao kasing ganyan eh. Akala mo sinusuportahan ka nila, yung pala nilalagay ka lang nila sa alanganin. So, yung mga taong yon, yung iwasan mo. Okay? Sila yung mga nagiging blockages sa life mo. Kasi instead na makapag-focus ka sa gusto mo talaga, makapag-focus ka sa isang bagay na alam mo na mag-e-excel ka, ang nangyayari, napakadami mong tinatry. Kasi pinupush ka nga nila, napaka-pushy nga nila eh. Hindi ba? So yun, iwasan mo yung mga taong yan kasi yan po yung nagiging blockages sa mga wishes mo, sa mga manifestations mo, sa progress mo. Sila yung nagiging dahilan kaya feeling mo walang nagiging progress. Take control of your life because you are the captain of your life, Virgo. Hindi sila. Kaya hindi sila yung masusunod kung hindi ikaw, kung ano yung nangyayari sa life mo at kung ano yung mga gusto mong gawin sa life mo. Tingnan natin ano ba yung mga blessings na paparating sa'yo. Spirit Guide, ano po yung mga blessings na paparating kay Virgo? Ano po yung mga blessings na paparating kay Virgo, Spirit Guide? Tignan po natin. Blessings po na paparating kay Virgo. We have willpower. Ayan no, matututo kayo dito na mag-say no, matututo kayo dito na ilaban talaga yung laban ninyo, Virgo. Ngayong full moon na ito, mas lalakas yung loob ninyo. Mas magfo-focus kayo ngayon sa kakayahan ninyo. Ayan no. Pwede nga dito hindi kayo hihingi ng help kasi pwedeng yung iba sa inyo, wala naman talaga kayo mahihinga ng tulong kasi nga yung mga tao sa paligid mo, nandyan lang naman sila pag masaya ka, Virgo. Pero pag malungkot ka na, wala na din sila. We have forgiveness. So ayan po, i-forgive mo na yung mga taong nakasakit sa'yo. Yung mga tao na, yun nga, walang ibang nais kung hindi bumagsak ka. Patawarin mo sila and mag-focus ka sa life mo. Good luck. Ayan o, you are very lucky ngayong full moon na ito. So, if mayroon ka talagang dapat tapusin, tapusin mo na yan. Leo na naman yung narinig ko. Hindi ko alam kung meron ba kayong Leo sa inyong big three. Ayan. So, yan po, Virgo, we have well-being. Alagaan nyo din po yung inyong sarili. Ayan, palakasin nyo yung sarili nyo para mas maging matatag din yung mind ninyo.
At hindi kayo magpadala sa mga sinasabi ng ibang tao. We have compassion. Ayan po. Mas maging mabait kayo sa sarili ninyo. Bago kayo maging mabait sa ibang tao, bago nyo hingin yung opinion ng ibang tao, hingin nyo muna yung opinion ninyo. At mahalin nyo muna yung inyong sarili. Everything will be clear ngayong full moon na ito para sa inyo. So, madami kayong matutuklasan, madami kayong mga truths na malalaman. So, tignan po natin ano ba yung zodiac sign ng tao na makakatulong sa'yo or malaki yung impact, malaki yung ambag sa life mo ngayong full moon na ito. Virgo, tignan po natin. We have Pisces. We have Leo. O, di ba? Kaya ko narinig si Leo. At meron tayo ditong Aries. Tignan naman natin yung magpapasakit ng ulo mo. Virgo. We have Taurus. We have Gemini. And we have Libra. Yan naman po yung mga magpapasakit ng ulo mo. So, kung meron kang mga tao na kilala na yan yung zodiac sign nila, pwede mo silang iwasan para, ayan, magaan lang yung flow ng life mo ngayong full moon na ito. So, ito naman, dumikit ka naman sa mga taong ito, kay Pisces, kay Leo, at saka kay Aries. <laughs> Ayan lang po. Ingat kayo always. More blessings to come, Virgo, and see you again on my next video. Bye-bye!